Hello at welcome back sa aking channel. Sa kamakailang okasyon namataan si Sylvia Sanchez sa isang masayang birthday party. Ngunit ito ay hindi kahit saan lang na party, ito ay sa pagdiriwang ng kaarawan ng mga magulang ng kanyang daughter-in-law, ang popular na si Maine Mendoza. Napaka-espesyal ng okasyong ito dahil ito ay pagpapakita ng pagmamahal at pagkakaisa sa kanilang pamilya. Kitang-kita ang saya at pagkakabonding ng dalawang pamilya. Hindi lamang ito isang simpleng pagdalo ni Sylvia kundi isa itong ebidensya ng kanilang malalim na pagmamahalan. Nagpapakita ito ng pagkakaroon ng malusog na pamilyang may magandang samahan. Ito ay isang bagay na tunay na pinapahalagahan. Saksihan natin ang mga susunod na pagkakataon kung saan magkakasama-sama ang mga pamilya na ito. Panoorin natin ang mga makulay na kaganapan na hatid ni na Sylvia at Maine sa ating video ngayon. Ayan na nga, ang saya naman ng pamilyang ito. Kung nagustuhan nyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.